Ito lang ang papremyo mo?
Thank you naman.
Nakuha ko yung tamang sagot tapos 20 pesos.
Thank you ka naman.
Napaka-cheap mo na yan.
Yay, nagreklamo sa 20 pesos na premyo si Diwata. Siyempre Diwata yan. Eh, <laughs> bakit ka magpe-premyo pa ng 20 pesos? Anyways, panoorin natin ang buong video para alam natin kung ano ba yung storya dito, ano ba yung mga tanong. Let's go.
Okay lang mag-interview ako sa'yo.
Okay lang, sige.
Ano pong pinakamasarap na pares na nakain niyo?
Pinakamasarap na pares na kain ko? Diwata Pares.
Yan! Yung masabi ko dahil dyan.
20 lang.
<laughs> Self-love.
Ito lang ang papremyo mo?
Thank you naman.
Nakuha ko yung tamang sagot tapos 20 pesos.
Thank you ka naman.
Napaka-cheap mo na yan.
Hindi pwede maging toilet ko ba?
Yan.
Thank you. Thank you naman.
Ano, wag mo itong gagawin sa iba.
Eh sa akin, malaki na yung 20 eh. Malaki na yung 20 sa akin. <laughs>
Tumpak yung sagot ko tapos
Hindi natin alam kung joke lang naman siguro, di ba?
ginawa mo to sa iba po eh. Huwag itong gagawin sa ibang lugar, baka ka talaga.
Oh, joke na parang totoo.
No.
Katuwaan lang naman yung ginawa niya. Si Diwata naman, alam niyang katuwaan lang yun, pero talagang itong si Diwata, may karakter talaga siya na gusto niyang parang mang-insulto. Nasa kanya na yan, natural na sa kanya yan, na may pagka-pilosopo siya, may pagka-insultador siya. So, yun nga eh, 20 lang. <laughs> Pero sana wag namang maliitin, no, yung 20 pesos na pa-premyo ng mga vlogger kasi dyan naman nagsisimula si Beatmaster. Oh, yung nareaksyonan ko na video ni Beatmaster na kung tatawa ka, bibigyan kita ng pera, eh 20 pesos lang yung binibigay niya dati. Eh syempre, iba na ngayon si Beatmaster. Malaki na. Siguro yung vlogger na yan, eh hindi pa kumikita ng malaki talaga. Ako nga, medyo kumita ako ng malaki previous month, pero ngayon bagsak. So hindi talaga kaya nating magbigay ng malakihan. Pero it is Diwata and hindi naman talaga niya intention na bigay kay Diwata yun. Parang nagiging joke na lang niya yon. Siguro gusto niyang i-try kung ano yung reaction. So yun yung reaction ni Diwata. 20. <laughs> Huwag mong gawin sa iba yan, baka mabugbog ka. Pero siguro kung gagawin yan sa iba, wala namang mambubugbog. Binigyan ka na nga ng 20, mambubugbog ka pa. Grabe ka naman.